I'm not afraid to tear it down and build it up again. It's not our fate. We could be the renegades. I'm here for you. I'm here for the
Good morning, good morning, mga Muwa lovers. Ayan oh, piliton oh. Ang lakas. 40 yung takbuhan. Pa-chill-chill lang si Dukhang Sawi dito sa gilid. Para mapawisan lang. May trangkaso si Dukhang Sawi. Hindi muna tayo sasabay dyan, mga malakas yan. Dito lang tayo sa gilid. Tamang padyak lang. Binike ko na lang yung trangkaso para mapawisan. Ayan o, ang tutulin mga yan o. Tulin. Bali, tatlong piliton to eh. Ayan o, ang tulin niya no, ang haba niya no. Mga 40.